Ayan. Harap natin yan sa... Uy! So yan yung... Ito yung lagayan ng ating panel. So pag ganyan yan. Ayan. Mm. Yay. So effective. <laughs> Tapos lalagay natin siya dito sa tapat ng mainit. Kung saan yung mainit. Tapos ito yung ating solar light. So hindi natin matatry ito dahil ano pa ngayon, ah, maliwanag pa. So mamayang gabi try natin to kung talaga bang maliwanag. Hey, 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 what's up mga bay? Good morning. Ayan, so for today's video ay andito lang tayo sa bahay, no? And today is Sunday. Kaya pag Sunday, ang dami nating mga gawain sa bahay. Ang dami nating mga kinakalikot ngayon. So marami tayong gagawin sa bahay ngayon dahil ah, ngayon lang yung ating free time, no? So ayan guys. So pakita ko lang sa inyo yan. Ayan. So andito tayo ngayon sa aming bahay. Yan. So simpleng bahay namin. So kung makikita nyo, ang dami-daming dahon ng lanzones. Yan. So napaka dami ng ating gagawin mga bay, no? Unang-una, yan, magwawalis pa tayo. Dami nating wawalisin, no? At isa pa, oh, dahil dahil kakatapos ko lang din maglaba, no? Ang dami nating isasampay na mga labahin. Ayan, ito guys. Magsasampay pa tayo. Ayan. So, kaya pala tayo nag-vlog ngayon mga bay dahil meron akong isi-share sa inyo mamaya. Ayan. So, ayan, no. Ito yung aking uh, gagawin mamaya, no. Nakabili tayo ng solar light sa Shopee. Tapos, ayan. Ito maliit. Maliit siya mga bay. Ayan. So, tatry ko itong ikakabit mamaya. Tapos, naisipan ko siyang ikabit dito banda mga bay, oh.
Dito banda, no, sa may puno. Tapos dito yung area ng kanyang ilaw. Kasi dito banda kasi, ayan, kung makikita nyo, maputik masyado dahil palaging umuulan, no? Kung makikita nyo yung panahon ngayon, medyo makulimlim. Walang masyadong araw, no? Dahil dito sa amin palaging umuulan. So dito na part, lagyan ko siya ng light ilaw para uh, dahil ito nga por ito na portion ay madilim, no? So mahirapan tayo kapag gabi, ayan, no? Tapos maputik pa. So dito ko siya ilalagay, no? Diyan sa may sanga ng lanzones. Tapos yan, so yung panel niya, hahanapan ko pa ng area kung saan ko ilalagay. Yan. So yan mga bay, kung makikita nyo din yung ating bakuran, yung ating paligid, ang daming dahon ng lanzones dahil siguro ay nagpapalit ng dahon yung ating puno ngayon. At pakita ko lang sa inyo yung mga bunga niya mga bay. Oh. Daming bunga niyan. So dito, dito banda mga bay, madaming bunga dito. Pakita ko lang sa inyo mga bay dahil nakakatakam, no? Sarap kumain ng lanzones, matamis. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Oh, ang dami ng bunga, oh. Oh, yan oh. Oh, sinong hindi naka, sinong gustong kumain ng lanzones? <laughs> Dami dito. So by the way mga bay, naikabit ko na pala yung isang solar light natin. Dito oh. Yan oh. So bale, yung kanyang panel ay nandito sa bubong. Pero ililipat natin siya mamaya kasi hindi siya masyadong naaarawan. Ayan. At meron din tayong ano mga bay, oh. Meron na din tayong naikabit dati na solar light. Ayan. So yan. So pagpasensyahan nyo na yung aking ah, bahay ha. Dahil wag niyang pansinin yung paligid na yan kasi ganyan talaga dito. Ito din yung isa. Yan. So kinabitan ko ng mga solar yung labas ng bahay ko dahil mas maganda pag meron talagang meron talagang ano, ilaw yung labas ng bahay. Yan. So mamaya na naman ulit mga bay, no? Intro lang muna tayo ngayon kasi uh, unang-una magsasampay pa tayo ng aking labahin, no? Dami ko pang isasampay kasi oh.
Dalawang basket pa. Tapos kakain pa ako, maliligo pa. Yan, kung makikita niyo ang ating mukha, masyadong haggard mga bay. And kanina pala oh, nag-ano pala ako ng ano, walis. Ang ginawa ko dito, yung sa Bisaya, nagbagos. Nagbagos ng walis, tingting. So kinuha natin yan dito sa dahon, dahon ng puno ng niyog. Yan oh, yung pinutol ko kasi nakalaylay na siya dito. So dito lang nakalagay ang ating multicab para dahil masyado siyang madumi. Bahala na kung maulanan. Yan mga bay. So mamaya na naman mga bay, no? Dahil magkakabit tayo ng L E D light. So sana legit. Ay, so legit naman pala ito dahil naikabit ko na yung isa. Maliwanag naman kahit ayan, one hundred watts solar light. So medyo maliit to compare dito sa previous na naikabit ko dito at saka dun sa kabila. Pero yeah, let's try this kung talagang uh, tatagal ba na. Dahil kailangan natin ng ilaw doon kasi masyadong madilim doon na part. So yan mga bay, mamaya na naman ulit and resume natin yung ating vlog. Hey, what's up mga bay? So yan, bago tayo ligo at natapos na rin yung ating sinampay, no? Naisampay na rin natin. So let's proceed sa ating main vlog, oh, main video. <laughs> So ayan guys, meron akong nilabas dito na ito. Tapos ito, yan ating solar light na mumurahin. Yan. Mumurahin lang yan guys. Yan, ito din yung panel niya. Sobrang liit. <laughs> So let's try na ikabit ito ngayon. So hahanapan natin siya ng pagkakabitan, no? Yan. So itong isa dito mga guys. So isang itong isa dito. Ayan, naikabit ko na to. Ayan. So ang gagawin ko dyan, itong solar panel niya, dahil nandito siya, nilagay ko dahil may wire naman siya dyan. Ayan oh, wire. Tapos dyan ko nilagay yan. Ayan.
Kung nakikita nyo. So hindi siya masyadong naaarawan, no, dahil nasilong siya sa ano, sa bubong. So kailangan kong gagawin dyan ay ilipat yung solar panel sa kabilang bubong para parati siyang maarawan. And yung isa naman dito, yan. So ilalagay ko siya dito. So may tie wire tayo. So i-ano na lang natin siya dito, no. So mamaya set up muna ako. Tiningnan ko muna yung area saan ko siya ilalagay. And ito yung ito yung pagkakabitan natin ng solar panel. So nilagyan ko ng plastic para hindi mabasa, hindi madaling ma, ano bang tawag doon? Yung kawayan. Yan. So dito ko siya ilalagay yung panel. Titingnan natin mamaya kung paano. Yan, so set up ko muna mga guys. So mga bay, dahil wala tayong hagdan, so itong ating multicab, i-atras natin siya doon para yung multicab yung magsisilbing hagdan. <laughs> So ito na mga bay, no. Nalipat ko na yung ating multicab dito. So ito na din yung ating solar panel na tinanggal ko doon. So lagay natin yan dyan. D I Y, D I Y lang tayo. Akyat tayo dito. At ililipat ko doon sa bubong. <laughs> Ah. Oops, oops. Oops, oops, oops.
So yan guys. Tingnan nyo kung ano. <laughs> Yan oh. Oh. See? Haha, D I Y. Kina yan. Tapos, dapat nakaano siya konti. Para yung tubig, siguro nakaganyan, no? Para yung tubig, ah, saan ba yung ano dito? Pag ano na lang, no? Or pag ganyan ba? So, pag ganyan na lang guys, para yung tubig, ano siya kapag uulan, no? Anyan siguro. Kasi andun yung init. Dito yung init. Or pag ganun. Ano ba talaga? Ah, ganyan. Ganyan na lang. Tapos, ito, eh, ano natin to dito yung wire. Lagyan natin ng, hmm. So, yun mga bay, no? Nailipat ko na din yung solar panel na isa. Yan, no? Hahaha. D I Y. <laughs> So, proceed na naman ako dun sa kabila. Yung doon. Sa puno ng lanzones. So, yan, no? May lanzones, oh. Ano tayo ng isa? Kuha tayo ng isa. Tikman natin. Ito, dahil malapit lang. Aabutin natin. Ay, ay, ay. Mm. Ito. Tikman muna natin, guys. Kung masarap. Oops, oops. Ang kamera natin, medyo. Mm. Tamis na. Mm. Hindi kayo ba yun? Hindi kayo.
Nga kayo ba? Nga kayo.
Nga. Ito na punta dito. Doon naman tayo.
Daon. Shh, dili magdagan-dagan. Ay nako. Oh my.
No, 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 no. <laughs>
Ayan. Harap natin yan sa... Uy! So yan yung... Ito yung lagayan ng ating panel. So pag ganyan yan. Ayan. Mm. Yay. So effective. <laughs> Tapos lalagay natin siya dito sa tapat ng mainit. Kung saan yung mainit. So mga bay, ito na yung ano natin. Pero ayan, may ginawa tayong butas dito. Para dito natin ilagay yung ating ano, yung ang tawag dyan ay ito. So lilipat natin dito.
So ito na guys, oh. Yan. <laughs> Tapos ito yung ating solar light. So hindi natin matatry ito dahil ano pa ngayon, ah, maliwanag pa. So mamayang gabi try natin to kung talaga bang maliwanag, tama yung ating pag nilagyan. So yun guys, no, natapos na natin ikabit yung ating mga solar, solar, solar panel. <laughs> Ayan. At yung, yung solar light pala. So yan guys, no. So hindi natin siya matest ngayon dahil masyado pang maliwanag. So pakita ko sa inyo yan mamayang gabi. Yan, kung talagang legit ba yung ating pagkalagay at maliwanag ba talaga at makikita na yung kalsada nating maputik. So yan. At yan oh. So yan yung ginawa ko mga guys. Yan, tinapat ko lang yung panel niya sa araw. Tapos ito yung ating multicab, nagsilbing hagdanan natin. So yan guys. Masyado nang mahaba yung ating video. Tingnan ko lang yung sa kabila ulit. So yan. Yan, tapat na tapat sa araw. Tapos yan, so hanggang dito na lang yung ating video mga bay. Tapos i-insert ko sa huli yung ilaw natin. So bibidyohan ko mamayang gabi, no? At ako naman ngayon ay magwawalis dito sa aking bakuran dahil madami ng damo or madami ng dahon ng lanzones. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo sa ating munting vlog ngayong araw na to. Ayan, so ayan, so ano bang sabihin ko? Ah, maraming maraming salamat din pala sa mga bagong subscribers natin dito sa ating YouTube channel and sa ating Facebook page. Ayan, followers. So, dito na lang talaga. So, this is LmarkzPh signing off. Bye-bye.
Hey, what's up mga bay? So ayan, magandang gabi, no? So bago natin i-end up yung ating vlog ngayong araw na to, so titingnan muna natin yung in-install natin kaninang umaga. So ito na guys, oh. Yan, so ito yung liwanag niya, no? Yan, so hindi naman siya masyado talagang maliwanag, pero ayos lang, no? Kitang-kita na yung kalsada natin. Iwan ko lang kung nakita nyo. At doon naman sa kabila, titingnan din natin yung sa kabila. So ito naman yung uh, kinabit ko na nauna. So maliwanag yan, no? So dito tayo mga guys. Gabi, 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 gabi na. Madilim na. So ayan. Ito naman yung isa. Yan. So maliwanag na. So ayos na. So ayos na ayos na guys. So <laughs> yo, bye bye. <laughs> Yo, bye bye. So ayos na, ayos na. Na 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 na.